Wala na ngang intro-intro pa. Hala, sabi ko ay videohi, videohi ako at mauubos na ring alutuin ay wala pa akong video. <laughs> Ayan. Sa sarap nga ni na rin calamares na timpla ng ate ko ay talaga namang nakailang batch na kami ng luto ay nakalimutan ko nga ni na i-video ay kada luto ay ubos man din kaagad para man ding dinagit ng uwak doon sa lamisa yung isang plato. Sabi ko nga ni ay paano baga namang hindi masarap ay kalalaki naman ng gayat, ay hindi tulad ng nabibili mo sa tusok-tusok ay naku ay puro harina na laang at napakaliit nga ni ng pusit sa loob ay ari ay puro pusit at akahunti na lamang ang harina na kanyang balot.
Ulala. Alam, ulala. Ulala mo nito, be. Kita mo. Kita mo nagagaya sabi ko.
Sabi ko nga ni sa ate ko ay ari pala ang magandang business. Aba ay pagkaluto ay ubos man din agad.